So, kamusta being a part nitong napakalaking teleserye ng ABS-CBN?
Sobrang grateful po and sobrang overwhelmed po ako sa gratitude na nararamdaman ko ngayon. And sobrang salamat po sa boss at salamat po sa fans, sa pagtanggap, sa pagtangkilik ng aking character.
Thank you.
Sobrang saya ko po.
How do you assess yourself na dating batang child star ngayon, kumbaga nagle-level up na yung mga acting mo into a mature role, 'di ba?
Opo. Sobrang saya ko po and sobrang kahit papaano proud po ako sa sarili ko na I've come this far po, na talagang nakikita ko po yung growth ko sa passion ko, nakikita ko po yung love ko sa craft ko, kung paano ko po siya hino-hone lalo and kung paano ko po ina-express lalo yung kaya ko pa po ibigay. And feeling ko deserve ko naman po ng pat sa sarili ko na I'm proud of myself.
Mm. Mm. Tapos ngayong ano, kumbaga, into mature roles ka na, mas challenging ba on your part compare nung bata 'pag kinukumpara mo yung acting mo before sa acting mo ngayon?
Feeling ko po hindi kasi same lang po siya ng wavelength ng maturity ko as a person and feeling ko rin po mas may panghugutan naman ako with my age, with my experience. So, hindi po siya ganun ka-challenging kasi sabay naman po sila ng growth ko individually as a person, kahit hindi po as an actor.
Ano rin masasabi mo na yung mga fans mo nung Ana Manalastas ka pa, ngayong eto ginagawa ka ng ibang role, nandiyan pa din sila to support you?
Opo, sobrang nakakataba po ng puso and nakakatuwa po na may mga nakakaalala ng maliliit na details na nakikita at natatandaan po nila dun sa mga character ko dati. Meron po akong mga naririnig na alam nila yung about sa malaki daw yung tenga ko nung bata ako, yung ngipin ko daw nung bata ako, na parang sila lang yung nakakaalala na nakakatuwa po kasi tumatatak pala talaga ako sa kanila nung bata ako.
Ano yung mga message mo sa kanila being supportive fans na even up to now they are nandito sila ngayon sa'yo?
Sobrang thankful po ako sa inyo. Isa po kayo sa dahilan kung bakit umabot po ako sa kung nasan po ako ngayon. Wala po ako dito kung hindi niyo po ako sinubaybayan, kung hindi niyo po ako sinuportahan, kung hindi niyo po ako tinanggap at tinangkilik. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang pagmamahal at pagtanggap.
Tapos Xyriel, kumbaga after this meron pa din kayo, kayo pa din yung susunod, 'di ba, yung Senior High.
Opo, opo. <chuckles> Yes po.
Ano masasabi mo na ABS-CBN still there for you, 'di ba, na at makakasama mo yung mga kasama mong child actor dito, sila Zaijian, 'di ba?
Opo. Nakakatuwa kasi parang reunion soap po namin 'to and nakakataba po ng puso kasi nawala po yung kahit papanong takot ko na, hala baka wala nang kasunod yung Dirty Linen kasi peak siya, eh. So parang baka wala nang kasunod, baka hindi na maulit, gano'n.
Mm.
So sobrang happy po ako na merong offer and merong blessing na binigay yung mga boss and may nagtiwala po ulit sa akin. So maraming maraming salamat.
Meron bang mas kumbaga kakaibang character yung gagawin mo rito being a part nitong Senior High?
Siguro ang kakaiba po sa kanya, mas relevant siya, mas nakaka-relate yung mga tao sa kanya kasi hindi siya kasing bigat ng Dirty Linen, hindi siya kasing lalim Yes, opo, high school talaga kung ano yung mga aabangan ng mga kaedad ko and kung ano po talaga yung nakikita nilang problema or haharapin ng mga kaedad ko rin sa totoong buhay.
Kumbaga high school talaga. How is it working with Xyriel, ay Xyriel, Zaijian Jaranilla, 'di ba?
<chuckles> Ayun, sobrang nakakatuwa kasi after ilang years, ngayon na lang po ulit kami nagkatrabaho ng magkatrabaho talaga.
Ka-child.
Tas
Kayo ba love interest dito?
medyo po, may pagkaganon po.
<laughs> So, kayo rin love team.
Medyo, opo, gano'n.
<laughs>
Tas si with Blythe din na parang nakakatuwa na from bulinggit na talagang iyak-iyakan pa 'pag nag-aasaran, from pikon. Ngayon, may sarili kaming mundo 'pag nagtatawanan po and nakakatuwa kasi nakakapag-enjoy kami kahit papaano, kahit po nagwo-work kami.
Last na lang. Kumbaga after this mga level up ng mga acting, ikaw ba ready ka rin sa ibang mas mature role after doing yung mga medyo mga teens ano, kumbaga if given a chance?
Kung ano po yung i-o-offer sa'kin na role and kung alam ko po sa sarili ko na magagampanan ko siya, matured man or hindi, challenging man or hindi, hindi naman po yun magma-matter as long as maganda po yung offer and maganda po yung pagtanggap sa'kin ng boss.
Please invite them na lang dito sa katapusan ng Dirty Linen saka yung Senior High na rin.
Thank you po. Maraming maraming salamat po mga ka-dirty sa pagtanggap sa amin. Sana po abangan niyo po yung finale namin sa Dirty Linen. And please, sana kasing init rin po ng pagtanggap niyo sa Dirty Linen, yung pagtanggap niyo po sa Senior High. Maraming maraming salamat po. Mahal na mahal po namin kayo.